Naisip mo na ba kung ang pagpapatattoo ay isang bagay na labag sa patnubay ng Diyos sa isang lipunan kung saan parami ng parami ang gumagamit ng mga tattoo bilang isang anyo ng pagpapahayag? Ang tanong na ito ay madalas na bumabangon sa mga Kristiyano ba talaga kinokondena ng Biblia? Ang mga may tattoo o meron isang bagay na mas malalim na dapat nating isaalang-alang isipin kung ang sa tingin mo ay alam mo tungkol sa kalooban ng Diyos ay hindi kasing tumpak ng tila. Tama ba ang pagpapakahulugan natin sa banal na kasulatan o tinatanaw natin ang mas malawak na katotohanan? Sabay nating tuklasin kung ano talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga tattoo at kung paano ito maaaring makaapekto sa iyong espiritual na buhay sa mga hindi inaasahang paraan. Bago magpatuloy, nais kong hilingin sa iyo na mag-subscribe sa aming channel at iyon ang notification sa paraang hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming nakaka-inspire na nilalaman. Ang subscription ay mahalaga upang maipagpatuloy natin ang pagdadala ng mga mensaheng nakapagpapasigla at pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pabago-bagong mundong ito. Tapusin ang bawat isa. Ang isang tao ay nagnanais na makahanap ng mga paraan upang parangalan ang Diyos sa kanilang mga pagpipilian, kabilang ang pagpapasya na magpatato sa kanilang katawan. Isa sa mga prinsipyo ng Biblia ay ang katawan ay ang templo ng banal na espiritu at sa makatuwid ay dapat nating tratuhin ito ng may paggalang at paggalang na ang ilang mga Kristiyano ay nakikita ang mga tattoo bilang isang paraan upang ipahayag ang kanilang pananampalataya o maging saksi sa pamamagitan ng mga ito. Sa kabilang banda, mayroong mga nagpapakahulugan sa Biblia na mas konserbatibo na naniniwala na ang pagbibigay ng mga tagubilin ng Diyos ay nagiging mas komplikado ang paksang ito. Isang maingat na pagsusuri sa banal na kasulatan ang kasaysayan ng mga tattoo ay mahaba at ang kanilang pagtanggap o pagtanggi ay nag-iba ng malaki sa paglipas ng mga siglo. Sa mundo ngayon, maraming kabataang Kristiyano ang nahaharap sa dilema kung magpapatato ba o hindi. Marami upang humanap ng mas malalim na pag-unawa sa sinasabi ng Biblia tungkol dito. Isang talatang madalas binanggit ay Levitico labinsiyam, dalawampu't walo na nagsasabing, "Huwag putulin ang inyong mga katawan para sa patay o lagyan ng mga marka ng tattoo ang inyong sarili, ako ang Panginoon."
Sa talatang ito ay tumutukoy sa patnubay na ibinigay sa mga tao ng Israel sa isang tiyak na kontekstong pangkasaysayan. Upang mas maunawaan ito, mahalagang isaalang-alang ang kultural na background ng panahon at ang mga dahilan sa likod ng utos na ito, saka ang Bagong Tipan ay naglalahad din ng mga prinsipyo na maaaring magamit sa isyong ito, tulad ng sa unang Korinto anim na dalawa. Dalawamput siyam. Dalawampu kung saan mababasa natin na ang ating katawan ay ang templo ng banal na espiritu na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagninilay-nilay kung paano ang ating mga desisyon kabilang ang pagkuha ng isang tattoo. Ang mga turo sa huli ay dapat na maingat na pag-isipan ng bawat Kristiyano ang kanilang mga desisyon na naghahanap ng patnubay ng Diyos at sinusuri ang kanilang sariling budhi at kaugnayan sa Kanya. Tumulong na balansehin ang mga personal na pagnanasa sa pagsisikap na luwalhatiin ang Diyos sa lahat ng mga lugar ng buhay sa huli. Ang pinakamahalagang bagay ay ang bawat tao ay gumagawa ng kanilang mga desisyon ng may pananagutan na isinasaalang-alang ang kanilang pananampalataya at personal na kaugnayan sa Diyos. Hindi naman tuwirang pagkondena sa mga tattoo gaya ng alam natin ngayon ang Bagong Tipan sa kabilang banda ay hindi nagpapakita ng malinaw at tiyak na pagbabawal sa mga tattoo. Gayunpaman, nag-aalok ito ng mga prinsipyo na tutulong sa atin na gumawa ng matatalinong desisyon. Madalas na binabanggit ni Apostol Pablo sa kanyang mga liham ang tungkol sa pangangalaga sa katawan na siyang tahanan ng banal na espiritu, ay tinuturuan niya tayong gawin ang lahat para sa ikaluluwalhati ng Diyos, kung saan ang unang halimbawa ng Diyos. Ang sabi ng mga taga-Korinto, kumain ka o uminom o kahit anong gawin mong gawin lahat, para sa kaluwalhatian ng Diyos ito ay nangangahulugan na ang anumang aksyon kasama ang pagpapasyang magpatatu ay dapat na naglalayong parangalan ng Diyos. Bukod pa rito ang prinsipyo ng Christian freedom na makikita natin sa Roma labing apat at lima ay nagbibigay sa atin ng isang mahalagang kakilakilabot na direksyon sa mga bagay kung saan ang Biblia ay hindi nag-aalok ng tahasang patnubay tulad ng mga tattoo. Ang mga Kristiyano ay may kalayaang magpasiya ayon sa kanilang budhi at sa paghahanap ng kalooban ng Diyos, gayunpaman ay dapat ding bigyan ng babala ni Pablo ang iba na iwasan ang pagiging sanhi ng pag-ibig o pag-ibig.
Pagkatisod para sa ibang mga kapatid sa pananampalataya, kung kaya't kung pipiliin ng isang tao na magpatattoo, mahalagang malalim na pag-isipan ang mga motibasyon sa likod ng piniling boses, na ito ay ang layuning luwalhatiin ang Diyos. Ito ba ay isang paraan upang magpahayag ng pananampalataya at magpatotoo sa paniniwala? O ito ba ay ginagawa lamang para sa mababaw na dahilan o kultural na mga impluensya? Ang prosesong ito ng pagsisiyasat sa sarili ay mahalaga sa paggawa ng mga desisyon na naaayon sa pananampalatayang Kristiyano. Ang mga tattoo sa pananaw ng Kristiyano ay maaari ding magsilbi bilang isang paraan ng patotoo. May mga kwento ng mga taong gumagamit ng mga tattoo na may mga simbolo ng relihiyon, mga talata sa Biblia o mga imahe na ipahayag ang kanilang pananampalataya bilang isang paraan upang simulan ang mga pag-uusap tungkol sa Ebanghelyo. Halimbawa, ang isang tao ay maaaring may isang talata na natato na nagsasalita tungkol sa pag-asa, at ito ay maaaring magbukas ng mga pinto upang ibahagi ang mensahe ni Kristo sa iba't ibang mga sitwasyon at konteksto. Sa buong pagmumuni-muni na ito ay nakikita natin na ang ilang paksa ay maaaring maging batay sa script ng mga tattoo at espiritual na pagmumuni-muni. Pag-unawa, kapag nauunawaan natin ang konteksto ng Biblia at inilalapat ang mga prinsipyo ng kalayaan sa pag-ibig at paggalang sa ating mga desisyon, na maaari nating luwalhatiin ang Diyos sa bawat aspeto ng ating buhay, kasama na kung paano natin ipinapahayag ang ating pananampalataya na dapat isaalang-alang ng bawat Kristiyano ang kanilang sariling motibasyon, ang kanilang budhi at ang epekto ng kanilang mga desisyon sa kanilang kaugnayan kay Kristo at sa komunidad sa kanilang paligid. Ang pinakamahalagang bagay ay na anuman ang desisyon tungkol sa pagkuha ng isang tattoo, ang aming mga aksyon ay dapat palaging nakadirekta sa pagluwalhati sa Diyos at pagpapakita ng pag-ibig ni Kristo sa lahat ng ating ginagawa ngayon. Nais kong anyayahan ka na ipagpatuloy ang paglalakbay na ito ng pagninilay at espiritual na paglago. Kung nasiyahan ka sa nilalamang ito at nais na tuklasin ang higit pang mga paksa na may kaugnayan sa pananampalatayang Kristiyano, mag-subscribe sa aming channel upang hindi mo makaligtaan ang anuman sa aming mga paparating na video. I-activate din ang notification bell upang maabisuhan sa tuwing magpo-post kami ng bagong nakapagpapatibay na nilalaman. Iwan ang iyong komento sa paksang ito at ibahagi ang iyong mga tattoo sa paksang ito.
Ang pakikilahok ay mahalaga at maaaring pagyamanin ang talakayang ito, pati na rin makatulong sa iba na naghahanap ng pang-unawa sa paksang ito. Sa wakas ay huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Makakatulong ito sa amin na ipalaganap ang salita ng Diyos at magbigay inspirasyon sa iba na mamuhay ng isang buhay na lumuluwalhati sa Panginoon. Sa lahat ng mga lugar naway pagpalain ng Diyos ang iyong buhay at gabayan ang iyong mga desisyon ng may karunungan at kapayapaan. Makita ka sa susunod na video.